Eto, meron akong mensahe para sa mga security guard na naka-duty. Alam nyo, naging ano rin tayo, naging security officer din tayo or security guard after nga natin lumabas sa serbisyo. At syempre, ang isa sa pangunahing purpose kung bakit tayo hinire ay para mapanatili yung seguridad sa pinaglilingkuran natin or pinagtatrabahuhan natin na establishmento. Kagaya dun sa amin, nung ako'y nasa Saudi, almost 8 years ata ako na naging security guard, security officer. Sinisigurado namin na secure. At kapag may mga ibang tao na maali-aligid doon sa area namin, siyempre aming nilalapitan to at tinatanong kung anong purpose kung bakit sila nandito, kung ano yung kanilang ginagawa, at pinapakiusapan namin na kung pwede, lumipat na lang sila ng lugar kasi dito ay off limits para sa mga tao na kagaya niya. Kung wala naman siyang official business dun sa lugar na yon, di ba? Pero alam niyo mga buddy, itong video na to, napanood ko kanina, isang ano to isang reel, no, na ni-upload nito si Boss Ronnie. Nasaktan ako sa ginawa nitong ka-5'9 natin or kasamahan din sa trabaho bilang isang naging security guard, security officer. Alam ko na ginagawa ninyo ang inyong mga tungkulin, pero sana naman sa sitwasyong ito, hindi nyo pairalin yung init ng ulo or madali kayong mapikon. Kasi ang isa sa itinuturo kapag ikaw ay isang security ay maximum tolerance. Hangga't kaya mong kontrolin ang iyong emosyon, dapat kinokontrol mo. Kasi ang pinangangalagaan natin, siyempre yung ating agency at yung imahe ng isang security na kung saan ay dapat kagalang-galang, may higpit, pero dapat makatao. Hindi yung basta na nakakita ka ng isang tao na hindi dapat nandoon sa pinagtatrabahuhan mo, sa area of responsibility mo, eh paaalisin mo na lamang na parang aso. Hindi ganun. So itong video na to, hindi ko alam kung kailan to nangyari or kung saan ito nangyari. Hindi ko alam kung anong agency nitong security nito, pero sana Sana maimbestigahan ito. Sana mabigyan to ng disciplinary action. Dahil sa hindi katanggap-tanggap mga buddy, kahit na sinong makapanood nito, hindi katanggap-tanggap na ganito yung gawin niya sa isang batang babae. Isang batang babae na naghahanap buhay, nagtitinda ng sampagita. Naka-uniforme pa nga mga buddy. Pero ito ha, hindi ko na lang i-ano yung sound kasi may background music siya. Gusto ko lang ipapanood sa inyo para makita ninyo kung ano ang ginawa nitong si Mamang Guard dito sa estudyanteng batang babae. Marahil ay pinapaalis niya. Siguro ayaw umalis ng bata doon sa pwesto niya. Kaya ito yung nangyari. So, kita ninyong ginawa? Ayun. Sinipa pa. Sinipa pa. So, nagalit yung bata. Although sinasalag nung gwardiya ng kanyang kamay, pero hindi dapat mga buddy. Tingnan ninyo. So, ito yung itinatama niya sa ulo ng bata. Yung likod ng kanyang palad. Pero mali pa rin mga buddy. Mali pa rin yung kanyang ginawa na gaganyanin niya yung bata. Kaya yung bata siyempre, naghahanap buhay lang. Pwede namang pakiusapan yung bata eh. Pwede namang sabihan na, "Ining, baka pwede na doon ka na lang sa tabi." Siguro naman makikinig yun. Pero anong ginawa? Hinablot bigla nung gwardiya yung tindang bulaklak, yung tindang sampagita. Tingnan niyo yung ginawa niya ng gwardiya na yan. Dapat ba yan? Alam nyo, paulit-ulit kong pinapanood pero isa lang yung masasabi ko eh. Kahit kayo, maling-mali itong ginawang ito ng gwardyang ito. Kung sino man ang may hawak na agency nito, dapat hindi ganito ang mga gwardiya ninyo. Nakakahiya. Batang babae papatulan? Ito, tingnan ninyo ha. Ulit-ulitin natin. Oh, sinipa pa. Dapat ba yan? Ha, mga ka-59? Dapat ba na ganyan ang gawin ninyo sa isang batang babae? Imposibleng hindi makikinig yan kapag sinabihan nyo na, "Ining, baka naman pwede, doon ka muna sa gilid, bawal lang talaga dito. Ako mapapagalitan, baka naman pwede, no?" Kasi anong ginawa? Hinablot bigla ng gwardiya.
Nakakahiya itong ginawang ito ng gwardyang ito. O yun oh, hinablot bigla. Tapos sinira. Tapos sinipa pa. Which is hindi dapat ganito mga buddy. Kung ikaw ay isang gwardiya, hindi dapat ganito ang pakikitungo mo, lalong-lalo na sa isang batang babae. Wala bang anak itong gwardiya na to, na babae? Eh kung sa kanyang anak kaya gawin, ganituhin yung anak niya ng ibang tao, hindi ba siya magagalit? Walang puso. Nakakainis yung ganitong klaseng tao. Pinatulan yung batang babae. Ayun oh, biglang hinablot. Sinipa pa. Mga buddy, kung sino man ang may hawak nitong agency, baka naman pwede na tanggalin nyo na ito. Nakakahiya itong gwardiya na to. Baka naman. Sabihin na natin na matigas yung ulo ng bata. Sabihin na natin na nagmamatigas talaga. Sabihin natin na ayaw sumunod. Pero hindi ganyan dapat ang ginagawa ng gwardiya. Maximum tolerance. Maximum tolerance ang dapat pairalin. Nakakahiya. Pwede naman itinuro na eh. Susunod na yung bata eh. Nung itinuro eh. Kaso anong ginawa? Hinablot niya bigla yung bulaklak. Kaya na-provoke yung bata. Magkano ang isang piraso nun? Palagay na 20 pesos o 25 pesos? Eh, ilang piraso yung nasirang yon dahil sa kagagawan ng gwardiya? Di ba? Ay! Bakit kayo ganito? Nakakahiya itong mga ganitong klaseng gwardiya. Kaya dapat mapapanagot ito.